Pag bibili ka ng lupa, hindi yan parang bibili ka lang ng grocery items. Kailangan mo mag-imbestiga at suriin mabuti ang mga papeles. Maaaring kunin mo ang serbisyo ng mga abogado o ng brokers. So, here are my practical tips sa pagbili ng lupa or ng bahay at lupa. Ipakita man lang sa iyo ni seller ang original or owner's duplicate copy ng titulo. Kumuha ka ng certified true copy ng titulo sa Registry of Deeds para makita kung clean title ba ito o baka naman nakasangla o may adverse claim or merong pending na kaso sa korte and other annotations. I-check mo kung up to date ang bayad ng amilyar. Check the property if merong ibang nakatira dito. Tingnan kung pareha si seller sa registered owner as reflected.